Yo, what's up? Tito Badang, no? I-break it down lang natin to at uh, kung matutuloy pa yung laban ni Mhot tsaka ni uh, Loonie sa Ahon. Itong paparating na Disyembre, no? Ngayon ay September one. <laughs> Tignan natin kung talagang uh, talagang matutuloy, no? Ito kasi kininterview ni Shernan si Mhot at uh, pakinggan natin yung pahayag niya, no?
Meron akong na, ano, nadaanan sa mga clips eh, sa Facebook na parang natanong ata si Kuya Luns kung trip niya yung, ay kung, kung ayaw pumayag nung isa na three-way, kung papayag siya nung lalabanan lang kami ng dalawang ano, dalawang, dalawa.
Hmm. Oo, parang kay G L ngayon, G L Husky, G L uh, Rafian.
Mm, mm, mm. Doon naman, parang doon ako medyo ano, hindi, oo, kasi parang madodoble yung puwersa, puwersa ni Kuya Luns na andun yung underdog effect tsaka yung parang napaka-master niya.
Di ka sang-ayon.
Yun, pwede, pwede, pwedeng maging ganun, eh, no? Kasi ang tagal na walang battle ni Loonie. So parang uh, lalabas dyan, uh, magiging halimaw si Loonie dahil lalo na dalawa yung kalaban niya. So tama si Mhot, nalalabas talaga yung kanyang uh, pagiging uh, halimaw. <laughs> Dahil yung pressure eh. Si Loonie kasi sakay, sanay sa ganyang battle eh, lalo na yung laban nila ni uh, Balakid, tsaka ni Delo, pati siya. Si Loonie, no, yung three-way nila. So parang uh, ayaw ni Mhot ng ganun. Gusto ni Mhot yung uh, one-on-one kasi mas mas maganda rin naman yung uh, one-on-one kung hindi ka sanay sa three-way dahil uh, mahihirapan ka magkabisa dahil dalawa yung ba, dalawa yun eh. Dalawa yung kalaban mo, no? Pero kung si Loonie na master niya na yung ganong uh, atake, eh lalo na't gutom siya sa battle, puta baka maging halimaw nga. At ipapakita niya na kaya niyang sabayan tong dalawa, no? Kasi pag may mistulang underdog nga, tama nga naman. Dahil uh, pag natalo ka, dalawa kalaban mo. Pag nanalo ka, magaling ka dahil kala- dalawa kalaban mo. So play pa
Eh. Na, uy, na, da, parang ganun, parang doon medyo hindi ako sangayon.
Mm, oo, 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 oo. Parang ang nakikita ko kung sakaling gano'n, parang si Loonie ang panalo pa rin kahit matalo siya.
Hmm.
Pag nangyari yun, no? Kasi parang pag natalo siya, eh dalawa kasi kayo. <laughs> 'Di ba? Pero kung three-way, interesado ka, Mhot, Sinio, Mhot, Loonie, Loonie, Sinio, interesado ka sa ganun?
Hmm. Oo, yeah. Ano naman, palag sa ganun. Pero mas okay sa akin din yung ano lang, one v one, tas wala nang ano.
Mm.
Kasi parang mas mabigat na trabaho nga rin yun, yung three-way.
Mm.
Yun nga, tama din sinabi ni Shernad. Pag natalo ka, dalawa. Tama rin sinabi ko. At ngayon ko lang ito napanood, no? Tsaka pressure din yun, yung three-way, no? Talagang uh, pag nagkamali ka doon, mahirap na hugutin yun. Uh, depende na lang kung masanay ka rin sa freestyle, no? Tsaka malaking responsibilidad yun eh. Yung kalaban mo, dalawa. Talaga mahirap yun. Talagang pukpukan kayo niya. <laughs> Labas talaga pati ebak mo yun sa ilong. <laughs> Pero ganun pa man, kung matutuloy Loonie tsaka Sinyo, mas maganda. Kung matutuloy din yung Mhot versus Sinyo, mas maganda. Pero ang gusto kasi talaga ni Loonie, three-way. So hindi na mangyayari yung mga pangarap natin na maglaban silang tatlo. Kahit mag one-on-one kasi wala na rin eh. Di ba? Ayaw na ni Loonie. Gusto niya three-way talaga eh. Di ba? Ewan ko lang kung ano, dapat lumaban siya, no? Hindi lang puro three-way. One-on-one, di ba? Talagang kung matapang si Loonie, one-on-one. Hindi yung ang condition ay two-way, three-way lang. Doon lang siya nakafocus. So, i-play pa.
Ang katwiran kasi ni Sinyo nung nag, nag, nag-usap kami, oh, parang sa, sa pagrespeto niya kay Loonie, gusto niya pagtuunan ng panahon kasi Loonie yan.
Oh, nadaanan, napa, nada, napanood ko rin niya. Mm.
Na,
Same kami, yun yung tinutukoy ko yan na mas okay rin yung one v one.
mm,
Tsaka yun, wala rin naman ako masamang tinapay sa pareho ya. Parang nagkataon lang na ano, nagulat din ako na na-hype bigla yun.
mm, mm, mm.
Yung three-way, three-way na yun. Kasi parang kailan lang ang na-hype pagtaas ng laban ko sa P S P, yung parang uulitin sa amin ni Sixth Threat. Nung sumunod, nung ahon, Tipsy D.
Oh, yun.
Tapos biglang nagkaroon naman nung hype naman sa three-way.
Oo, hype na sa three-way, no? Pero di ba, kung talagang uh, mahal ni Loonie ang sambayan ng Pilipino, pwede naman yung ano eh, pagbigyan ng mga tao na one-on-one. Di ba? Mhot versus Loonie, Loonie versus uh, Sinyo. Araneta Coliseum na nila ganipin. <laughs> Malamang punong-puno tao dyan. Tsaka baka pati ako manood. <laughs> Kaya mga kaibigan, kayo, sa sangayon ba kayo doon? Three-way, three-way o one-on-one? Mas maganda kasi one-on-one. Talagang makikita mo yung pukpukan. Kasi pag three-way, medyo ano pa eh, nakikita ko rin yung three-way kasi minsan eh. Medyo ano rin eh, parang hindi rin nakakapag-focus yung mga battle M C. Kaya para sa akin, mas maganda one-on-one. Alright, ingat!